Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Miyerkules dito sa Pilipinas. Kung anong araw man po dyan sa inyo, umaga, hapon, tanghali, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay atin pong ituturo upang tayo ay hindi tabla ng kulam, gayuma, barang, or upang tigilan tayo ng mga taong laging naninira sa atin, nagchichismis sa atin, yung wala naman tayong ginagawang masama sa kanila pero lagi na lang nila tayong sinisiraan, yung parang hindi sila natutuwa sa atin kapag nakikita nila tayong masaya or medyo umaangat-angat sa buhay, ay kung ano-ano na ang sinasabi nila sa atin. Kaya naman po, gawa natin ng paraan ito upang matigil na ang mga ito, or kung may nagbabalak man ng masama sa inyo, gaya ng kukulamin kayo, babarangin kayo, ay upang hindi po kayo tablan nito. Ang kailangan lang po natin ay isang garapon. Kayo na po ang bahala, basta kahit anong garapon po, basta po babasagin at dapat po ay may takip. Garapon, kahit anong kulay, kahit opo, basta babasagin. Ano ang kailangan natin sa garapon ilagay? Kumuha po kayo ng pako, yung may kalawang na pako. Pwede rin yung cutter, yung mga hindi na nagagamit na cutter, yung mga pinagtapunan na po, yung pinagpalitan na cutter. Pwede rin po yung basag na salamin. Maaari natin itong paghalo-haluin dito. Kailangan po yung may kalawang na ha, at kailangan yung talagang medyo ano na siya, yung mga basag na salamin. Pwede natin pagsama-samahin dito, ilagay natin sa loob dito hanggang sa mga lahati ang ating garapon. Hanggang sa mga lahati ang ating garapon. Pagkatapos, pag ayan ay nailagay nyo na dito, ihian ninyo yung inyong ihi, ihian ninyo ang garapon, or hindi na, pwede namang hindi kayo mismo dito iihi, basta lagyan ninyo ito ng inyong ihi. Punuin ang garapon at saka takpan ng maigi. Pagka natakpan na po ng maigi, ano po ang gagawin natin? Ang gagawin mo lamang ay ibabaon po ninyo ito sa inyong bakuran. Sa inyong bakuran, ibabaon po ninyo ito. Ngayon, kung wala po kayong bakuran, walang lupa sa inyong bakuran, ay humanap kayo ng lugar na may nakikita kayong lupa kung saan nyo ito maaaring ibaon. Kahit hindi sa inyong bakuran, basta po maibaon ninyo ang buti na ito. Ito po ay proteksyon para sa inyo upang kung sino man ang may masama na balak sa inyo ay hindi tatalab sa inyo.
Lalong-lalo na yung mga gayuma, barang, kulam, lalo na yung barang at kulam ay po ay nakakatakot. So gawin po lamang ninyo ito kahit anong araw, kahit anong oras. Ang bisa po nito ay tatagal hanggang isang taon. Ang bisa po nito upang hindi katablan ay tatagal po ng isang taon. Pagkatapos po ng isang taon ay maaari po tayong gumawa ulit nito at parehong procedure po lamang ang gagawin. Muli, ang paggawa po nito ay walang oras, walang araw. Nasa inyo po kung anong oras niyo ito gawin, kung anong araw niyo itong gawin, ay maaari po itong gawin. Sana po ay nakatulong po ang video na ito sa inyo. Maraming salamat po at magandang gabi. Kung kayo po ay may mga katanungan, excuse me, maaari po ninyo kaming i-follow sa aming Facebook page na Pinays at Love at doon po namin kayo sasagutin. Minsan, medyo matagal ang aming pagsagot doon kasi syempre may mga rami rin naman kaming mga ginagawa. Pero tinitiyak naman namin na matutugunan namin ang inyong mga katanungan. Ang maaari lamang pong gumawa nito ay yung pangatao lamang pong naniniwala. Sa mga tao pong hindi naniniwala, ay wag na lamang po kayo magsayang ng oras at panahon dahil tiyak pong hindi rin naman gagana ito sa inyo. Ayan po, maraming salamat at magandang gabi.